I'm back! Sa pagiging long time na walang vlog, ito na ako! I'm back! So, maglaro tayo ng Roblox and yung ginamit ko is phone connected sa computer. Minsan rin kapag ano, gamitin ko na tong phone. And pwede rin naman siya gamitin kahit may computer, may keyboard ka. Keyboard pala yung nakakonect sa ano. So, let's go! Nilaro ko pa yung Cheese Escape. Wait lang. May ano ako dito, pwede ako makapasok kasi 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 noon nakaano ako dito. Naka-complete ako ng cheese. So kapag ayoko, ayoko. So ginamit kong phone pag pindot nito kasi itong araw, wala pa kasing mouse itong keyboard. Mag-find tayo. Ano, familiar ko na yung ano, yung daan kung papunta ng four out of nine, doon ka makakuha ng green cheese, ay green key, and one cheese. Two cheese pala yung isang cheese ay andon sa ano, andon sa isang, wait lang, update ko lang kayo pag nakaano na ako dito. Ah, meron na. Kuha na natin sa phone, gamitin natin guys. Siyempre para madali. Baka makuha ng ano, makuha, mahuli tayo ng daga. So, for the go. And ayan, kailangan natin mahanap ang blue para makaano tayo. So, punta na tayo sa green door para maano. I'm gonna go in. So, jump lang tayo dito and pakilid. And go! So, hindi natin napindot. Yan, diba? Oh. So, go, go. Yan, kung saan mo pipindutin, doon talaga ano yung araw. Ha, pipindutin ko dito, and tingnan niyo yung araw ko, diba? So, type natin tong code. three eight four two pala yung code, guys. Pindutin niyo tong green button. Wait lang, wala tayong volume.
Huwag kayong matakot dito, guys. Nandito horror. Ano ka pa? Jump, jump ka. Ano? Paligid niyo lang yun. Ano? Huwag kayong matakot dito na part. three eight four two yung code ha, para makapasok dito. Remember that. Remember that. Alas na tayo. Ayun, ayun, ayun. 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 Ayun, ayun, ayun. Ayun. Unahin nyo lang kuha, guys. Make sure unahin nyo lang kuha yung red key. Hindi kayo kukuha ng soda. At kapag pindutin nyo kasi yung cheese, kapag inuna yung cheese, nyo yung cheese, talagang pupunta ano, ilaga. Missus Daga. Hmm, so, yun yung blue key. Tapos, kailangan natin pupunta sa red door para makuha yung ano, ipang sumpay dito. Dito sa bridge. So, let's go. Oh my God. Oh my God. Ayan. We've been here. So, gamitin muna natin ito. Yan. Go lang kayo. Huwag kayo matakot dyan. Ano yung Mister Ilaga niyo eh. Mister Daga, I mean. Bisaya me, Bisaya me. So, let's go. Hmm. Mister Ilaga. Oh my God. I think by pumipindot para ma-open dito. Kailangan nyo kasi ipindutin itong cheese ng thirty times para ma-open. Tingnan nyo ha. Pindutin nyo ito ng... Ano ba to? Ba't di mapindot? Hmm. Ay, di mapindot dito, guys. Ay, oo, may hawak pala ako. Yan. Guys, ito.
Para makarating na. So, ayan. Diba? So, punta nga tayo dun. Cellphone ginamit ko, hindi keyboard, pero madali tayo kasi yung ano, daga. Baka anuhin tayo. Paano na ako na. Na-remember ko kasi itong ano, daan. Familiar na familiar. Isa mga ano ko doon pa talaga sila sa malayo. Ano, ako dito lang. Entrance ko, punta agad ako dito. Kaya ako, as daldal as I was. As fast as I could, punta talaga ako dito. Ayan, bilis. Hindi ko nga alam. Tayo doon kasi kanina tayo pa tayo nakapunta dito sa White House. Hindi pa tayo nakapunta sa Red Key. Sa Red Door, ano. So, ngayon nakapunta tayo. So, cellphone gamitin ko kasi ubi ko, be. Alam ko na to, be. Don't worry. I'll be safe. Roblox lang to. Laro lang to. Diba? Yan. So, pagkalabas natin, punta na agad-agad tayo doon sa bridge and <laughs> kompleto na ako! So, andun yung daga. Naghuli pa rin siya ng mga kanyang mga salarin. La, naka-jump ako. Ito, may penguin. Let's make ourselves. So, dito na tayo. We got our, there we got our another thing. Ga. Ano? Hindi. Dito din dyan na naman yung dito. Babalik din, tingnan niyo. Ayan. Ano siya madaya?
Ano na na. Hindi, natatakot ako sa kanya. Ay, ay, ay. Away ka ba? Kala mo mapapatay mo. Hindi ka makakapasok ng mga king. Hindi natatakot. Ay, mukha mo. Kunin mo muna mo. Bago ka pupunta dito. My God, hindi naman na tayo ng soda. Inom tayo ng mabilisan para maraming energy naman no. So I think andun pa sila. I hope I can get. Papatay muna. Magpapapatay muna ako. And let's go magpapapatay. Hi! Tapos makapunta sa dun sa window. So let's go. Keyboard na gamitin natin. Nandito. Sorry ko na naman kasi meron yung super ilaka. Marami na. Marami nang nakain ah. Di ba dapat yung rat na tatakot sa atin? Ba't siya? Kinain tayo. Oh my God! Oh my God! What kind, what kind of game is this? Ano talaga ito noon eh dito sa aming, dito sa aming computer shop talaga at me. Ay, for the popular at me. Dito, pindutin niyo po to and agad-agad ang pagka respawn. Reset, bilis, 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 ang tagal. So, ito na gamitin natin dito for sure. And let's click it hard as I could. Yun na, yun na. Ayun, so, dito na natin. And let's go. Dito tayo. Yes! Yes! Ilan na pala cheese natin, no? Hindi ko alam. Ay, meron pa akong hindi nakuha natin.
Cheese.
Hindi ko alam kung saan tayo sa kanya. Susunod tayo sa kanila. Hanapin natin kung saan sila po. Ayan. Salamat ko yung kayo. Meron pala silang friend. Wow!
Ayan, and bye. Although, may mga ano dito, oh. Bisaya. Okay. Lo, ba't ako iniwan? Ano ba yun? Ano ba? So, yun guys, tapusin ko muna ito. And, hindi ko alam kung matatapos ko pa ba to. And, see you guys in my next, next vlog. Bye-bye!